Hi guys, titingin tayo ng ano makakain natin. Ano to? Chicken breast bento. Oh, bento siya guys. Ang sarap po. Gusto ko nang maiba-iba naman yung aking pagkakainin. Ito, garlic sausage and pork bento. Ito masarap din to eh, oh. Italian style tomato risotto with egg. Ito naman, truffle. Truffle mushroom. Gusto ko yung spaghetti. Nasaan na yung spaghetti? Nasaan na yung spaghetti nila? Wala silang spaghetti. Hmm, kung ito, noodles din yan eh. Wala na sila nung spaghetti. Ano to? Ah, tofu. Tofu siya. Wala na silang chicken and egg. Oyakodon rice. Rice din siya, rice. Oyakodon, fried pork. Wala nang spaghetti. Ano siya spaghetti, guys? Ano dami oh. Grilled spicy shrimp risotto. Pork and egg. Fried rice. Fried rice lang siya. Eh, tapos may mga salad din tayo. sixty yan. May potato, may potato na rin siya. So ito, herb roast chicken, nuts, nuts salad. Ano ito yung spaghetti? Pansit man yan. Ano yung spaghetti, guys? Japanese style curry. Spicy curry. Curry siya, guys, curry. Nag-curry lang kami nung nakaraan. Wala na tayong iba. Ito, seafood rice, gratin with cream sauce. Wala na spaghetti, guys. Gusto ko spaghetti sana. Spaghetti sana ang gusto ko. Spaghetti ala carbonara. Ay, carbonara na lang siya, guys. Mm. Carbonara na lang. Ano na lang kayang bibilhin natin? Ano naman to? Oh, forty-nine. Ito, fifty-nine. forty-nine. Sandwich na lang tayo, guys. Mm, sa sandwich na lang tayo. Uy, blueberry. Oh, sarap, oh. Ito, triple cheese. Medyo ano siya. Ito, smoked chicken. Ah, may chicken kaya fifty-nine. Tapos ito, medyo mahal itong mga to. Oh, pricey. eighty-five and seventy-five. Gusto ko sana nung ano. Ito na lang kaya. Italian style tomato ri-, risotto with egg. Ito na lang. Yan na lang ang kainin natin. Ng iba. Ano naman to? eighty-nine din siya, oh. Garlic sausage. Ay, yung kanina, garlic sausage. Ito na lang. Parang mas madami to, no? May salad pa siya sa loob, oh. Ah, ito, oh. Oh, one hundred nineteen. Chicken, buong chicken siya, guys. one hundred nineteen. Ito, ano naman to? one hundred twenty-nine. Teriyaki chicken, fried shrimp, and rice cooked with broth.
Ito ba? Ito na lang ba? O ito? Italian style tomato. Sarap. Ang sarap ng pagkain guys. <laughs> Wala tayong mapili. Ito na lang kaya. Mas marami to eh, oh. Mas maraming ulam. Tatlong klase, tas may salad. May ano pa, may gulay. Ito, itlog lang siya eh, oh. Itlog lang. So, ito na lang, no? Ito na lang. Kainin natin. Yan na lang, kainin natin. So, yun lang guys. Ito yung napili natin. Thank you for watching. Ang dami nating pagkain. Bye-bye!